Talo na ba si Supremo? Talakayin natin yan mga Lodi. At ngayong araw nga hanggat wala pa naman ang bagong kabanata, sa segment ni Don Freecss sa Dark Continent. E kaunting usapan lang tayo patungkol kay Supremo. Dahil sa last chapter nga na nailabas, e dumating na si Don Freecss para tulungan ang lahat ng kanyang mga kaibigan, sa bingit ng kamatayan. At nag-cross na ang landas nila ng dating sugo na si Supremo. Kaso sa isang iglap, e pinabagsak lang siya ng ating bida, nang hindi man lang nararamdaman ng dating sugo. E ang tanong ngayon mga idol, e talo na nga ba si Supremo? At pagdating nga dyan, e may possibility na babangon pa si Supremo para lumaban. Pero kung matatandaan nyo yung laban ni Supremo sa Hari ng Kadiliman, e sa isang iglap, tinalo lang din siya ng hari ng walang kahirap-hirap. E paano mga idol, e kung si Don Freecss e talunin din si Supremo ng saglitan lang. Kaya may posibilidad din na tapos na pala ang laban, at talo na agad si Supremo. Pero kung iisipin natin ng maigi, e sa pagsanib ng dating sugo sa Hari ng Kadiliman, e binigyan siya nito ng kapangyarihan. Kaya sure na lalo nang lumakas si Supremo, dahil nadagdagan na ang kanyang lakas. Kaya mas mataas ang chance na babangon pa si Supremo para lumaban kay Don Freecss ngayon. Dahil hindi niya pa naipapakita ang kanyang bagong lakas ngayon, na ibinigay sa kanya ng Hari ng Silangan. Pero kung yung unang Supremo ang nakalaban ni Don Freecss, e maaari nating masabi na tapos na nga ang laban. Dahil ang mabuting Supremo sa nakaraan, e wala pang bagong kapangyarihan na tinataglay. Pero syempre abangan natin mga idol sa bagong kabanata, kung ano nga ba ang tunay na mangyayari. Pero kung kayo e merong sariling opinyon patungkol dyan, e comment nyo na yan sa ating comment section sa ibaba, dahil anong malay nyo na tama pala ang nasa iyong isipan. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.